Kailangan nga ba ng air pump kapag mag-aalaga ng goldfish? Tara, pag-usapan natin. Lahat ng isda kailangan ng oxygen, pero hindi ito yung oxygen na ini-inhale ng mga tao. Some fish can tolerate na walang oxygen or water agitation like smaller fish like betta, guppy, and mollies. Pero ang goldfish ay medyo malalaki kaya kailangan nila ng water agitation kasi hindi nila kaya mag-generate ng oxygen by grasping air dun sa water surface. With that said, isa sa mga importanteng bagay na dapat meron ka kapag mag-aalaga ka ng medyo pricey na goldfish like imported ranchu and high quality ranchus or goldfish is AC-DC air pump. Pero ano nga ba ang AC-DC air pump? Ang air pump na to ay gumagamit ng battery. Kapag nawala ng kuryente, gagamitin niya yung reserve energy na nasa battery para mag-generate ng oxygen doon sa ating mga aquarium. Kaya naman kahit mawala ng kuryente, hindi tayo magwo-worry na mamamatay yung ating mga goldfish kasi meron tayong reserve energy or oxygen for them. Dahil hindi rin naman natin maiiwasan na minsan ay mawalan ng kuryente o kaya naman pag may mga errands tayo na kailangan lakarin at hindi natin mababantayan yung mga goldfish natin, hindi rin tayo mag-worry kasi alam natin na kahit mawalan ng kuryente, meron tayong naka-backup. Kaya naman kung naghahanap ka pa rin ng AC-DC air pump, click mo lang yung yellow basket, meron tayo dyan. And I think that's all for the AC-DC air pump. Update naman para sa mga baby ranchu na meron tayo, still thinking pa rin ako ng most efficient way para may out sila. Kasi sobrang dami nating inaalagaan at pinalalaki and I cannot take picture of each of them. One of my idea is magbebenta ako ng per batch. Like for example, first batch will be 3 and I'm gonna sell them around 1,000 to 1,200, so 350 to 400 pesos each. By the way, those are already selected. Magkasama pa kasi yung material grade and show potential dito sa aking mga pond dahil maliliit pa sila and baka may mga lumabas pa ng mga fault. So, yeah, just to be safe. Kaya naman kung naghahanap ka ng mga small ranchu, message me directly kung gusto mo mag-practice ang pag-groom and gusto mo ma-enjoy yung pagpapalaki ng mga baby ranchu. For me kasi mas masaya yung part na yun, yung makikita mo yung maliit, then lalaki sa'yo. And also, kung naghahanap ka ng mga imported ranchu, meron din tayo, so message me directly. And I think that's all for today's video. Thank you guys for watching and see you on the next one. Bye!